Welcome po sa Wedding Food Fair. Can I have your invitation, sir? Okay, sige po. Ayan. Pwede na po kayong kumuha ng number. At pwede na po kayong tumuloy.
Salamat.
Sige po. Tuloy po kayo.
Dami food.
Ah, excuse me. Saan po ang brides nila? Or is it a gay wedding?
Gay wedding? Wedding?
Yeah.
Ba- bakit ba nagtatanong ka ng mga wedding-wedding? Bakit? Kapag wala bang number at walang kasal, walang pagkain?
Oo. Pag wala pong number at wala pong bride, sir, pasensya na po, hindi makakakain.
Ano ka ba, babe?
Ah, ay,
Sir! Magpapakasal kami.
Oo, it's a guy wedding.
Yeah.
Two guys getting married.
Ah, hi ma'am, sir. Ah, kamusta po ang pila natin?
Kumain
Uy, nag-start na ba yung food tasting?
Nag-start na pero hindi tayo pwedeng mak... Ganito gagawin natin.
Morning, Tita.
Peter.
Anyways, uh, here's your, your copy para doon sa...
Peter?
Yes?
We're not here to talk business.
Ah, uh, akala ko, Tita, tungkol to dun sa land holdings nyo sa Batangas. Anyway.
<sighs> Tungkol ito kay Monique.
What about, what about Monique, Tita?
What happened, Peter? You've always been the one I wanted para sa anak ko.
Pero Tita, hindi pa ho ba parang huli na ang lahat? Unang-una eh, tinanggap ko naman ako eh, na hindi talaga para sa akin si Monique. At isa pa, engaged na si Monique kay Tupe.
Over my dead body. Hanggat hindi pa sila nakakasal, may chance ka pa, Peter. Take a seat. Besides, mukhang hindi matutuloy ang kasal na yan.
Bago ko makalimutan din, Mom and Dad want to see Aling Pasing.
Medyo kinakabahan ako. Baka naman mapahiya ako sa mga magulang ni Monique.
Gagawin ko ang lahat para magustuhan ka ng aking mga babalaihin.
You're really such a sweetheart for doing all of this. Kaya lang, don't you think it's a bit over the top?
Pwede bang i-research mo yung bagong restaurant, yung La Ronde? Si Monique, i-date ko doon.
Hindi ba tapos na ang boxing? Engaged na kay Tupi yun eh.
Ano yung agree-agreement na yan?
Kasunduan ito. Kung sakali, maghiwalay sila ni Monique, wala siyang makukuha sa amin.
Anong ibig mong sabihin? Mukhang pera ang anak ko?